Tawag ka nakakita ka. Dali tayo ng malaking tagip-ipin, tagip-ipon.
Ayan mga katutok, muli naman tayo nagbabalik. Welcome po mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Yan, so bali tatlo kami ngayon mamana.
So yan mga katotok, na dito na tayo sa spot, Barangay Malubago.
Kasama natin si Kuya Bagab at si Kuya Bong. So si Papa hindi nakasama, gawa ng kinagat siya ng amumuong o yung tawag na tambubuan sa Bisaya, yung parang bubuyog.
Kasama natin si Dating Gabitin.
So bali kami muna tatlo. Ayan, si Kuya Bong ay nasa laot na.
Sana'y makarami.
Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ng notification bell para lagi pong updated sa mga video nating gagawin kagaya nito. Ayan mga katutok. So sana pagpalain tayo at makahuli tayo ng maraming isda para may pambenta tayo. Yan, so kita-kita lang tayo sa laot mga katutok. Ayan mga katutok, simulan na natin ang panunutok ng mga isda at nakakita tayo ng isang lapu-lapu. Sapol. Medyo malaki na ito mga katutok, nasa 300 grams na ito. So matabang isda ito mga katutok, mga ganitong uri ng isda. Isang lapu-lapong bato. You know, lapad. Ayos na ayos mga katutok. Ganda ng buhay na mano natin. Yan, sisid ulit tayo mga katutok at nakakita tayo ng isang silay. You know, Binangga pa ng parangan. Yung maliit na isda na yan mga katutok, tawag namin dyan ay parangan. Dito pala siya sa kabila. Banata na natin mga katutok. Yun oh. Uy, ayaw magpapana. Hanap tayo ng magandang pwesto. Dito na. Sa pool. Yun oh, puro kurinding siya mga katutok. Medyo may kalaliman yung spot na dinaanan namin mga katutok. Kasi di na nagpapahuli yung kulambutan. Tsamba lang at nakahuli tayo kagabi. Ayos na ito mga katutok.
Ayan mga katutok, at nakakita tayo ng isang malaking samaral. So di natin nakunan ng kamera sa pagpana gawa ng napakalalim ng kanyang pinasukang butas mga katutok. Kaya makikita nyo kasi hihilain ko na. Ito na oh. Yun mga katutok oh. Ito na oh. Ayos, malapad na rin. Iisang bato lang yung pinanahan natin ng lapu-lapu, silay at saka itong samaral. Napakaraming sweet lips sana sa mga butas-butas mga katutok, kaso di natin napapana. Gawa ng super galing nila magtago sa ilalim mga katutok. Ang hirap din kasi ng posisyon nila sa ilalim kaya hindi natin na papana. Ito ang samaral medyo lumabas kaya napana natin mga katutok. Panibagong pagsisid ulit mga katutok sa kabila lang ng bato. Ayan, nakakita tayo ng talagbago. Ang ganda ng plastada niya sa labas. You know, binabantayan talaga siya ng paru-paro. Ayos na. Magagandang isda yung mga nahuhuli natin ngayong gabi. Solve na ito mga katutok. Sana ay marami pa tayong mapana pagdating dun sa bandang unahan pa. At sisid ulit tayo mga katutok sa bandang likuran lang nung pinanaan natin isang talagbago. Meron pala ito nakatago sa butas. You know, kaso di natin tinamaan mga katutok. Nakaharap kasi sa akin at saka yung tunod natin ay medyo mapurol na kaya di natin na patablan. Hindi natin nahuli yun mga katutok at talagbago kaya ito na lang. Yun oh, Hindi nakagalaw mga katutok. Ito naman yung isdang lupit kung tawagin sa amin. Yan, so medyo to matatagal tayo na kakaahon gawa ng medyo malalim yung dinadaanan natin mga katutok. Umpisa na kasi yung pahuli ng isda dito sa amin sa malalalim kaya sa malalalim na rin kami dumadaan. Pag amihan na naman pahuli yung kulambutan, doon naman tayo sa bandang kulapuhan mga katutok. Ayan, so iniwan na natin yung malaking bato na maraming laman kasi di natin napapana. At sa pag-alis natin doon ay nakakita tayo ng kanuping. Yun oh. Huli. Ayos mga katutok. Nandito pala siya sa may bandang buhanginan itong kanuping na ito. Nakatago lang siya doon sa tinatawag naming espongha, yung parang papel na nasandalan niya. Yan yung madalas na kinakain ng mga batfish o bayang, yung mga ganung klase ng halaman mga katutok.
At ito na mga katutok, nakapana tayo ng napakalaking golden trevally. Yun oh. Kala ko kasi mga katutok kung naka-play na yung camera sa pagpana ko, hindi pa pala mga katutok. Na sobrang na-excited kasi ako nung makita ko siya, hindi ko na nakita yung camera na hindi pala nag-play. Sayang mga katutok at di natin nabidyohan yung pagpana natin. Napakalaki nito. Mahigit 2 kilohin ito mga katutok. Ganda ng tama niya, talagang hindi siya nakagalaw mga katutok oh. Napakalaking golden trevally ito, o sa tawag sa amin ay duhaw o tagip-tipon. You know, sobrang laki mga katutok. Di natin talaga na videohan, pero ayos lang yan. At least nahuli naman natin mga katutok. Kaysa nabidyohan nga natin, di naman tinamaan. Okay na yan at di nabidyohan, at least nahuli natin mga katutok. Yan, so sisid ulit tayo mga katutok. At ito, isang malaki-laking silay na ito mga katutok, o kung tawagin sa iba, tingin. Dito sa amin ay silay, kung sa bandang Kabikulan naman ay punong. So ayos na ito mga katutok. Medyo maganda-ganda talaga yung mga nahuhuli nating isda ngayong gabi. Ayos, at 150 yung kilo nito dito sa amin mga katutok, yung ganitong klase ng isda. Rumble na yan, kahit anong isda dito sa amin, 150 talaga lahat yung isang kilo. Yun, sisid ulit tayo mga katutok. At ito, isang panitan kung tawagin sa amin. So di natin dadakmain, papanain na lang natin. Yun oh. Ayos na, malapad na rin ito mga katutok. Malapit na ito magkalahating kilo. Nasa 400 grams na ata ito. Sobrang lapad ito mga katutok. Ito mga katutok, pag dumating na to ng isang kilo, napakalapad na talaga ng katawan nito. Yung ganitong uri ng isda na kung tawagin dito sa amin ay panitan. Yun mga katutok, at nakakita ulit tayo ng isang danggit na nagtatago sa damuhan. Ito. Sapul. So bali sa gabing ito ay itong danggit, isang danggit lang yung napana natin, pero yung kasama natin mga katutok ay napakarami yung danggit na ganitong klase ng danggit yung kanyang nahuli. Ayos na ito. Solved na rin ito mga katutok. Malaking karagdagan na ito sa huli natin. At nung paangat na ko mga katutok ay nakakita tayo ng isang talagbago. Iyon oh. Kaya panain na natin. Ayos.
Last na tutusukin na natin ito mga katutok, gawa ng nasa harap na kami ng kubo. So pagilid na kami. At mag-aalas 4 na pala ng madaling araw. Lumusong kami kanina mga katutok, alauna na. Kasi malalaki yung alon kaninang mga alas 7. Kaya ayun mga katutok, pagilid na kami. Yun mga katutok, pagilid na tayo. Yan, sobrang kalmado na ng dagat at low tide na rin. Hindi bumaliktad yung agos kaya salubong kami sa agos mga katutok. Yan, at pagilid na rin kami. You know, yung huli ko, nasa 4 na kilo siguro lahat. Yung huli ko, lahat-lahat na. Ayan, so at doon na lang silipin natin yung mga huli ko mga katutok sa gilid para makita nyo rin kung gaano karami.
Ayan mga katutok, nasa gilid na kami. Mag-aalas 4 na. You know. Ay, may lamon-lamon ka nakakita ka. Ito yung huli ko. <laughs> Dali tayo ng malaking tagip-tipon kung tawag sa amin. Isang uri ng golden trevally. Tagip-tipon.
At ayun nga mga katutok, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood. At kung umabot ka hanggang dito sa panonood ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, pagkahit ng notification bell para lagi pang updated sa mga video natin gagawin kagaya nito.
Agre tambukas na. Bagan may tama man ang tiyan. Ay sa ubas ay pusudan.
Pwede nyo rin i-like at mag-comment din kayo para mas marami pa tayong manonood sa mga ganitong content. Ayan, thank you for watching po mga katutok.